What? Hey guys! Wow!
Mga putang ina kayo.
<laughs> Hi! <laughs> Sabay, hi!
Ano gagawin nila doon pababa?
Sila yung gumagawa ng ano.
Daan?
Saan?
What the heck?
Yeah. Hi! <laughs>
Wow!
Ah, di
Wow, grabe. Na-timingan guys, oh. Ang galing!
Nakachamba ka nga naman.
Wow! Grabe, ah. Kaya nila mag-balance-balance camera. Shucks! Idol! Idol. Yeah.
Let us see kung kaya. Kaya ba?
Kakatakot naman.
Siyempre.
Kaya manood.
Yeah, sarap manood.
Hindi kay ano, oh, doon, doon. Gusto ko yung doon banda eh.
Kaya nga yung pag nandoon, no?
Asan na yung iba?
Ando na, oh.
Nung nag, ano, kay kung kami ni Sis Des.
Oo. Timing. What the heck, guys? Ganda ng timing namin, guys. Wow!
O pwede tayo umuwi, no?
Kaya nga eh.
Sa
O, di ba? Wow! Andun sila, oh. Wow.
Siyempre, baba tayo dun.
Ang galing.
Ah, may ano yung ano nila, yung gulong.
Oh, syempre, makakapal yung gulong niya nila.
Hindi, yung parang may safety para hindi madulas.
Oo.
Kaya okay lang.
Ay, andun na sila. Ang galing.
Parang kadena yung tawag doon.
Oh, andun na sila, oh.
Ay, ang layo na.
Wow! Idol! Idol. <laughs>
Dito lang kami.
Ay! Eh! Dito! Dito! Ay! Eh! To! To! Ah!
Huwag ka maingay, May. Baka
Sila, dito nga daw sila.
balikan ka niyan eh.
Eh, tinuturo ko nga eh.
What?
Ay, ang galing.
Tapos kamay.
Layo na nila. Ito may bababa, dalawa. Antayin daw yung iba. Marami pa kayo.
Sabi ko na nga ba kanina ng daan na yan eh.
Hindi na.
Hindi nakita?
Hindi na. Yun na sila oh.
Ay, kainis.
Wow, mga riders.
Ay, ayun sila oh.
Di ba yun yun?
Doon sila nagtumpok.
Oo.
Yun oh, sa kadulo doon.
Ah, wow.
Dapat pala hindi tayo umalis muna doon.
Mm-mm.
Sakto yon. Sa susunod magsabi kayo ano. Oh, may inaantay pa sila oh. Ay, ito walang ano, walang gulong yung kanya.
Walang gulong.
Ano yan?